Kami. Oh. Ber months. Injured pa si Jello. Kaya yung pico ano namin, eh siya lang ang marunong nung app. Kaya medyo nahirapan kami na ano kami dito. Ayan, pasensya na po. Ayan. Number two ni Jonathan De Belen. <laughs> Thank you, thank you.
Pa, uto to.
Ayan, oh. Ubos po hanggang ulo. Ayan ah, namasakir ang baboy natin. Ayan. Isang magandang buhay. Tuloy ang pakikipagbaka mga ka-farmer. Ayan. Ah, nagsukang aso ah. Ah, ganda na ng papaya. So, kahapon, nagpaalam na po ang Ghost Month. At bago magpaalam, binigwasan kami ng pinakamatumal na araw. <laughs> Yun po ang iniwan sa amin. Kailangan mabungkal ito ah. Medyo nagkulot oh. Ano yan? Natamaan nung ano, nung taba ng ano natin, kamote. Oh. Kakainan yung mga tilapia oh. Ingay oh. Tayo natin yan. Ah, pagpalaki tayo. So, ayun. Mukhang meron na atang ah, naghihintay yung ano. Kahapon, pinakancel ko yung mga order na ano. Medyo na-stress ako kahapon dahil buti na lang natapat pa sa pinakamatumal. Kasi sablay po yung baboy natin. Ako, ano, ako naman, honest naman po ako sa inyo. 'Di ba pagka minsan may foul odor. Meron ng araw dito na may foul odor, pinapalitan ko. Ah, nagpasalang ako ng bago. Kaya na-delay yung lechon ng alas, <laughs> alas dose. <laughs> Buti na lang may naka yung meron pong twe, uh, forty kilos na nakapang hapon, nakatuhog na. So ang ginawa ko, inano ko na, pinasalang ko muna, nagpakatay tayo ng bago. So kahapon naman wala tayong magagawa. Sablay yung baboy, matigas mga farmer, tanda. Eh, lesson learned sa akin na pagka talagang nakita ko na hindi ko natatanggapin, ah, pasensyahan. Kasi kahapon, inano ko, ng isang araw pala, inano kong, sige sabi ko, hindi pa naman daw matanda, pero sa akin matanda na talaga. So ayun, sablay. Eh, pinakancel ko po yung mga delivery natin na per kilo. Ngayon po itutuloy. Ngayon natin itutuloy. Ayan. So may mga ano to. Yan na yatang gihintay ah.
Magandang buhay naman ano, mga ka-farmer delivery. Ayan oh, going to Madapdap. Ano pa ba? Wala pa dito. Wala. Ayan, ayan, ito. Ayan. Going to Madapdap, Angeles. Oh. Ayan po yung ating delivery ngayon. Ah, maganda sana kung mga kahit sampung ganito isang biyahe. So, ayan, sana maka ano tayo, no? Ma another ano to. Kumbaga eh iniisip natin para makasurvive tayo. Yung mga gustong magpe-deliver at one kilo ang ano natin, minimum one kilo, tapos two hundred po ang charge na delivery ng rider. Pero kung dalawa o tatlo lang, alanganin po. Maganda sana kung mga sampu. Tingnan natin ano, i-schedule natin. Bandang San Fernando at ano, uh, Angeles, para isang area lang sana iikutan. Nakamotor lang naman po. So two hundred ang charge para may ano naman yung rider natin, kasi kung kami, kami pa po ang ano, mahirap. Ang hirap habulin. Ito nga sixty kilos, halos sa ay, <laughs> walong kilo pa lang na nababawas, alanganin na sabi ko. Parang ano na kaagad ah. So ang target natin ngayon eighteen kilos lang mga farmer na maibenta. Oh, ayan, inintay natin, nandiyan naman si naka-farmer ano, yung family ni ka-farmer Jonathan. Nireserve na yung kubo. Tapos sa uh, sina Sydney, yun lang po ang may ano sa akin. Sana may mga ano tayo, may mga walk-ins. Tapos bawas tao tayo, sina Jomar tsaka si Nelnel nandun muna sa construction. Ah, si Jello naman may sakit. <laughs> Trangkaso na, pumasa na, tumalo na naman. So sama daw ng pakiramdam ayun, naka ano din, naka bed rest. <laughs> Grabe daw yan. So sana naman wag naman akong tamaan at uh, ang hirap. So ayan, pero pag ako tinamaan, pipilitin ko pa rin yan mga ka-farmer. Ganyan naman talaga. Wag mong bibihin ang sakit. Kaya nating labanan, nilalabanan natin yan. So ayun, si Bebe patapos na. Pinipilit niya din labanan. Pero dalawang araw po yan din na talagang ano, masama din ang pakiramdam. Okay, so ayan. Si Leroy ay uh, going to ano, yung deliveries natin, nagka-conflict tayo kasi hindi pwede yung sasakyan ni Mario. Buti na lang nandiyan si Nathan, Cardo na lang muna. Talagang ano eh, hindi po pwede yung motor eh. Ayaw po ng uh, imumotor sana ni ano, kaya lang hindi po pwede nga. Ah, Bulacan eh, may baka mamaya ulanin o ano. Siyempre gaalala din po yung may order. Siyempre alam niya po ano, four wheels. So ayun. Okay na tayo. Ayan, going na. Tapos ah, ayan yung tambak kahapon, may dumating na mga farmer. Pero yun nga, uh, according to balita, eh, next week medyo mas magiging maulan po tayo. Hmm.
Magiging maulan. Teka, anuhin na natin tong mga aso. Ayan, kakatapos lang po natin mga ka-farmer mag-draw at sinurprise tayo na andito si Brother Jonathan de Belen. Ayan, oh. Brother Jonathan de Belen, famous famous sa palengke. Ayan na po. <laughs> Biglaan na naman tayo.
Gino.
Ay, hello po.
Magandang umaga, ka-farmer.
Ayan, magandang umaga. Ayan, naando na yung kubo sa inyo.
Yon!
Mamili na lang kayo. Hansel and Rosel.
Thank you.
Kayo na ang bahala dyan. At ayan na po, meron na palang mga dumating. Ayan.
Ang bisita ng ka uncle ni ano.
Oh. Ayan.
Dito na kami.
Hello po, good morning.
Ito na, okay na okay itong lugar mo ah.
Mm. <laughs> Naayos pa po natin pa konti-konti para ano naman.
Oh.
Ayun.
Ano, laki ng improvement ng todo.
Mm.
Solid yan.
Ayan, from Marikina.
Oh, oh, happy birthday, Ryan! Yung anak ko nasa Poland.
Ayan.
Birthday ngayon.
Ayun. Ayan, happy birthday.
Ano, si Albert? Si Albert.
Oh, saka si apo ko, si Albert. Happy birthday!
Si Albert, happy birthday.
Mga kasolid.
Oh, oh, mga kasolid. Shout out sa inyo. Alam nyo na kung sino kayo.
From Marikina. Saan po kayo sa Marikina? Kahapon may mga taga Marikina din pong kumain dito, yung sina Ma'am Mercedes.
Sa Nangka kami. Maraming barangay kasi sa Marikina.
Oh, malaki, malaki. Ayan.
Kami sa dulo, Nangka.
Mm, parang ayan, thank you, thank you.
Salamat din, salamat.
Picture, picture. Ayan, oh. Oh. <laughs> Babati daw, babati. Ayan, ang Paring Rodel, kumusta ka? Ayan, kamag-anak niya pala si Rodel Bundalian at sina Ayun, oh.
Oo, yeah. Del and Rodel. Hi sa Chula Vista, San Diego. Yung mga an- iniwan namin yung mga anak namin dyan. Ernel, Carissa, and Lovejoy. We're enjoying Ka-Farmers.
Ilang ano po ang bakasyon? Bakasyon.
O, nagbakasyon kami.
Ilang buwan? Ah, two weeks lang.
Two, two weeks lang kami. Oh. May, may, may tinitignan lang.
Sayang naman, ah, property. <laughs>
May tinitignan lang. Books pa, tita.
Ah, ah.
Oh, shout out kay Ka Farmer. Tsaka kay Bebe. Kay Dex.
<laughs>
Shout out.
Si Dex, kilala kilala namin yan.
Shout out kay Bogs Morales ng Gapo. Tsaka kay Rodel and Selen Rodel Alfonso.
Ayun.
And family, Ernel, Carissa, and Lovejoy.
Ayun.
Thank you.
Si Coco Mochi Alfonso.
Thank you, thank you. Ayan.
Thank you, Ka-Farmer.
Thank you, thank you. At si Tita Fe.
Ah!
Oh!
Sa wakas, nakita na kita.
Ah, big fan daw. <laughs> Thank you po, thank you.
<laughs> Araw-araw, hindi kita pinapalo eh.
Matitikman mo na yung lechon.
Ano.
Happy birthday.
Ay, thank you. <laughs>
Ayan, talagang ano pa ha, dito ka dinala nila, no? <laughs>
Mm. Kasi, nakita nila ako, lagi ako nakapalo sa'yo eh. Kaya, sabi, puntahan natin yan, mas.
Thank you. O kilala mo, alam mo na lahat ng sulok dito.
<laughs> Naligaw kasi kami doon.
<laughs> Sigurado. <laughs> Ay, lumabas kayo ng San Simon. Nag-exit. Saan po kayo galing? Manila?
Olongapo po.
Ah, Olongapo.
Ah, dito na kayo dumaan. Nag-Mexico exit kayo, no?
Dapat na ba, ano kayo dyan?
Ganon ganon.
Diretso, oh, alam, alam naman naman yung daan dyan eh. Bakit kasi sa Waze? Eh,
Ay, ah, kahapon galing ako ng Angeles. Eh, nabaliw din ako kakaikot eh. Waste of time.
kaya nga po.
Ah. Ah.
Sabi ko, ano, da- dati kasi pumupunta kami sa Arayat eh.
Kung Olongapo po kasi, kung, kung Olongapo, lalabas kayo ng Mexico exit, mag-ano na kayo, S C Tex na, tapos ang labas na ninyo, Subic na, di ba?
Kay Doctor Rivera, lagi kami dyan.
Oh.
Opo, na, dali lang sana.
Two hours lang, one, one and a half nga lang.
Dati nagpupunta kami dito Arayat, diyan kay ano, Doctor Rivera, yung Reyna.
Ah, opo. Ayan, nayari kami. Ber months na nga. Eto, nagparamdam na po ang ber months, mga ka-farmer. Ubos ang baboy, wala kaming mahalos na ano. Ayan. Dami. Oh. Ber months. Injured pa si Jello. Kaya yung pico, ano namin, eh, siya lang ang marunong nung app. Kaya medyo nahirapan kami na ano kami dito. Ayan, pasensya na po. Ayan. Thank you, thank you. Sabi ko kahapon, ghost month. Ngayon, ber months na. <laughs> Surprise. Ayan, ikutan muna natin to. Nako, daming order nito. Hindi natapos ang order ng table number two ni Jonathan de Belen. <laughs> Thank you, thank you. <laughs> Ah, sila na, ayan, utol mo yan. Ayan pala. Ayan. Pasensya na po at medyo may sakit yung aking sa cashier.
Hello po!
Ayan.
Shout out sa mga bayo ko sa New Jersey. Sa Jojo. Ang sarap!
Ayan, thank you, thank you po. Ayan, pasensya na, antay-antay lang tayo.
Ang ganda lugar ng lugar.
Thank you, thank you. Ayan. Ayan, mamaya babalik tayo, ha? Okay, ayan. Nabigla kami, alam mo kahapon, wala talaga halos. Anim na kilo lang ang nabenta ko. Kaya sabi ko kanina, umaga, o yung dalawa mag-construction, wala namang naka-reserve. Kayo, hindi kayo nagpa-reserve, no? Oh. Ah, oo, kayo siguro. Sabi ko dalawang grupo lang. Ito lang sina Jonathan. Eh, dadagdagan, tingnan mo. Ilan lang ang pina-reserve niya? Lima. Ayan, dami ngayon. <laughs> Ayan. Sabi ko, bare months na nga. Ayan, andyan din po yung grupo ni Nakabeli. Ayan, mamaya pupuntahan natin. At ako'y busy. Ayan, yung may mga babatiin po. Ngayon lang ako nakalabas sa kusina at uh, na, napalaban. <laughs> Ayan, kay Nanay Fe.
Ay, salamat.
Maraming salamat po, Nay.
Kami dito. Hello sa mga kapatid ko sa Florida, mga anak ko sa Qatar.
Ang ganda ng apo nyo, ha?
Oo, do, yung nasa Holy Angel to nag-aaral.
<laughs> Ah. Hmm.
Ah, sino, sino pa ba? Ano? Ano, <laughs> mahirap mag ano, mag-isip eh kung sinong ano, basta lahat na, lahat ng andyan.
Ay. <laughs> Hindi basta lahat na kayo dyan. Ayan. Thank you po, thank you.
Ng mga kapatid ko.
Nagulat kami kahapon, walang tao ngayon. Biglang ano, talagang unpred.
Dami ng tao naman.
Kasi kahapon nagpaalam yung August. Ngayon naman nag-welcome yung ber months.
Oo, okay. Okay na, ano. Sana.
Buti nga hindi sumulpot si Jose Mari Chan dito eh. Kala ko susulpot eh. Ayan.
Meron na nga ako sa ano eh. Binuksan ko na si, si Marisa.
<laughs> Jose Mari Chan. Ayan. Ayan oh. Ah, ang dami nating ano. Huli ka, Balbon! <laughs> Ayan po, ah, may deliver siya kaya ano. Hindi na inabutan yung lechon, mugmug na lang binigay ko, ayan oh. <laughs> Ayan, ayan sina Jonathan de Belen. Ayan, nag, yung ano natin, trabahador, medyo na late mga farmer, biglang dumating po, ala eleven thirty.
Nagawa mong C R?
Oo. Opo, ah, unti-unti lang. <laughs> Para hindi na humahaba yung pila.
Oo.
Oo.
Ito din ang kubo, ang ganda.
Ayan, thank you, thank you.
Sinubaybayan kong paggawa niyan eh.
Ayo. Sana nga po eh laging mayroon kasi sayang naman yung ano, 'di ba?
<laughs>
Ah, dapat magamit.
Oo nga eh. Maganda, maganda.
Dapat magamit.
Maganda yung pagka, ano mo. Malaki. Maraming ka.
Tsaka matibay po 'yan, bakal. <laughs> Thank you po, Nay. Thank you ha. Ingat, ingat po.
Sige, sige.
Happy birthday.
Ay, thank you.
<laughs> Ayan.
Sarap makabalik.
Oo nga po, balik lang kayo pagka ano. Ayan, ikot tayo dito. Ay.
Hmm, Kadol, kumusta?
Kumusta yun? Kumustahin mo si Tito ano?
Eto, nalula ako.
Oh.
<laughs>
Bakit? Ah, busog ba?
Busog.
Oo,
<laughs> Salamat,
Nabusog.
nabusog.
salamat.
Nabusog. Eh, di ba,
Batiin mo muna yung mga tropa. Ayun, nakapang pangatlong balik mo na, no?
pangatlo na.
Oh, pangatlo na yan, ha?
Ah, hello.
Binabati ko po yung barangay namin, Barangay eighty, Caloocan po. Kap Abit Henson and
Ah. Kangkalu.
Kangkalo,
Council.
Mukhang tatakbo ka yata, ha?
Batang Kalo. Mamang Kangkalo. Si Missus ang nakapwesto.
Ha? Ayun naman. <laughs> Ayan, thank you, thank you.
Ha. Ha. Hmm. Shoutout ko si, ano, si utol ko.
At, oh.
Si Ranji Domingo. Si asawa niya si Kring.
Ayan.
Pamangkin ko na si Rocco, si Riley, si Raika. Yeah.
Ayan.
Ah, okay lechon, masarap.
Ay, salamat po, salamat.
Ah, babalik-balikan.
Ubos.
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 Thank you, Idol.
Nagulat kami.
Thank you.
<laughs> Ayan.
Pag ano, balik kami.
Kayo po. May babatiin kayo? Ayan, bati na. <laughs>
Pa-picture tala kang ka-farmer.
Ayan, balutin nyo, babalutin.
Pa-picture tala kang ka-farmer.
<laughs> Ayan, thank you po, thank you. Ayan, picture, picture.
Pa-picture na kang, pa-picture ko na.
Sydney Online Business, ayan, may babatiin daw to. Sino yung nagpagawa sa inyo? Sino yung nagpagawa? Ah. Oh, sino po?
Ayun, Eugene Evangelista.
Sa'yo, binibigyan ko
Tapos si Arnel ba nag ano, nagpagawa sa'yo? Nagtatanong din yun eh. Oh, Arnel, ano? Arnel Bundalian. Ayun. Tapos ayan, shoutout natin. Ayun, kala ko ang dami. <laughs> Ayan, si ano to, Eugene Evangelista and uh, Uncle Robert Ocampo ng Dinalupihan, Bataan. Ayan. Thank you. At sa mga gustong magpa-landscape, Sydney Online Business. Malapit na ako magpa-trim. <laughs> Makapal na uli. <laughs> Ayan.
Ah, shoutout din po sa baby po namin, kay Baby Princess Leia Kapispisan.
Ayan. Thank you, thank you. Thank you so much.
Thank you po.
Idol, thank you.
At, ay, sige, salamat ha. Team Kabeli and si Tita. Ayan, Tita Jen. Ayan, nag-blow out yata. Oh.
Ito po sa mga kapartners dyan.
Ayan. Kabeli. Magbubukas na ata ang ano mo ah.
Next week siguro, idol.
Ah, akala ko ba dos? Hindi kinaya?
Hindi, next week pa. Nag-aayos pa.
Mahirap maghabol eh, no?
Mahirap po.
Ayan.
<laughs> Ay, baka Thank you, thank you.
Good, good luck, brother. Welcome to the world <laughs> of stress. <laughs> Ayan.
Ayan, kain tayo, idol.
Ayan, ah.
Etong nakan niya ni Adam.
Ayan.
Ada mo na.
Ayan. Grabe, nagulat kami ngayon.
Nagdana na.
Bigla-biglang daming, uh, ano.
Naubusan ka ng lechon.
Ha? Oh, ubos.
Naubusan.
Oh, sold out.
Aga lang, alauna lang.
Okay. Okay na yun. Kaysa wala.
Sabagay.
<laughs> Brother David, may babatiin ka ba?
Bro,
Oh.
lokal ng Kupang.
Ayan, lokal. <laughs> Ayan, thank you ha. Napasyal ka.
Oh, sabi, sabi bro.
Salamat. Pasensya na, medyo na sabay-sabay yung dating eh.
Okay lang. Oo, ako nga akala, akala ko nakabook kayo dito.
Hindi, hindi naman. Basta yung ano ko lang, yung abiso lang pagka maraming grupo kasi mahirap tansyahin to.
Ah, oo.
Siyempre, lechon, kagaya ngayon, naubusan eh. Eh, ka, kung alam mo na, oh, may ilang grupo, at least sabi niya, oh, Kafarmer, twenty kami dyan, na limang kilo.
Oo.
At least alam mo na, napo-forecast mo na kahit pa paano. Tapos pasobra ka na lang, yung dalawang baboy ang ano.
Oo.
Kasi, malay mo, dalawang baboy, wala nang pala dumating. Di ba?
Tama.
Oh, talo ka. <laughs> Freezer, ang bagsak.
Yun lang.
<laughs> Thank you, ah. Ayan. Sydney Online Business, sa mga gustong magpa landscape. Ayan. Thank you, thank you. Ayan po kami, ayan ah. Randy. <laughs> Ayan ah. Ubos po hanggang ulo. Ayan ah. Namasakir ang baboy natin.
Yaman niya, may Kafarmer.
Ay, salamat po. Thank you, thank you.
Kami pa Baguio, minta kami Kenny.
Ah, pag, ah, pupunta pa kayo ng Baguio niyan.
Wow.
Oh. Maganda naman ang biyahe ngayon. Kain kayo sa ano, Good Taste. Sa Baguio.
Taga Baguio po kami.
Ah, taga Baguio pala kayo. <laughs> Akala ko pupunta ng Baguio.
Taga Baguio kami. Yo, taga Baguio. Yapunta po siya Arayat.
Oh, ganda ang klima ninyo doon.
Bakasyon kami siya. Arayat.
Ayun.
Thank you.
Thank you po. Ingat. Hey, kay Belly yan. Malupit eh.
A D B na.
Ano eh?
Diba? Sakay ko to sa Wigo.
Malupit na motor ni ano ah.
A D B zero, A D B one sixty.
Idol, bagay yan doon sa pickup mo, kakulay oh.
Eh, ha?
You know?
Ayoko magmotor ni Bebe.
Ayaw ba?
Oo.
May barako nga to eh.
Ay, yung, yung gamit kong barako dito lang.
Nagpa-practice ah.
Eh baka makahiligan ko, mahirap na.
Farmer, tingnan mo naman, tingnan mo naman ang t-shirt ni boss.
Nagpa-practice kanina.
Mm.
Batang Kangkalo.
Caloocan.
Oo nga eh.
Bana. Tony's, tsaka fried siopaw.
Kankaloo.
Oh.
Ah,
Oo.
Yan! <laughs> Oo.
kaya.
Pag nagawin sila, dadala tayo ng fried siopaw na.
Siopaw.
<laughs> Di, yung paborito namin yung sarap kasi.
<laughs>
Yung fried siopaw.
Si misis mo nagpa-practice kanina dyan eh.
Oo, unti-unti.
Eh, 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 susunod yun, dabay bili na sa'yo.
<laughs> Oo. Na. <laughs> Thank you, thank you, thank you. Ayan ah. <laughs> Oo, pasyalan natin. Si Ika Dog Show. Solve.
Yes, ang sarap!
Ay, salamat, salamat. Solve na solve. Ayan, dito naman tayo. Ayan.
Ayos na ayos, bossing.
Ha, panic buying kayo. Ito mo, ang dami sobra. <laughs>
Eh, ang dami lang kami. Sarap ng kilayin, bossing.
Ay, salamat po. Ano yan? Lutong Kapampangan yun.
Ah. Sa akong, sa akong mga kapampangan eh.
Mm-mm. Ano? Oh, alam naman pala. Ayan, ayan. Thank you. Wala nang pahabol na bati. Ayan. Nagulat kami. Medyo na-delay ng konti. Sabay-sabay. Hmm?
Even yung lechon, ang sarap.
Ah. Thank you, thank you. Oh, tingnan mo, yan ang masarap na buhay. Pagkatapos kumain, do yan. <laughs> Thank you, thank you. Ayan. Wala na ba tayo? Naikutan na natin lahat. Salamat, salamat. Mission accomplished tayo ngayong araw. Thank you. Ah. Ayan. Aha, ayan. Napakaganda mga Kafarmer ng araw. Napakagandang pasok ng September. Ayan. Kulang na lang si Jose Mari Chan. Ayos na. Oh. <laughs> Ano pa, umiikot pa. Bulacan naman itong isa. Ayan, oh. Going to Balanga, Bataan naman pala ito. Ang layo pala. Sayang kung, kung uh, nagkasabay lang yung dalawang Bulacan eh. Tangay mo itong isa pa, oh. Sayang. Kalumpit lang itong isa eh. Going to Balanga, Bataan. Ayan. Ah, wala nang istro nga pala, no? Ayan, sige. Istro. Kalimutan ko. Mm. <laughs> Bukas may twenty kilos tayo, bo. twenty kilos kay Tito Charles Domingo. Ala, siguro mga two thirty luto, no? Kasi alas kwatro daw dapat na ando na. To going to Bulacan yan. Nakakain na kaya yung ating mga trabahador? Medyo na-delay tayo mga farmer yan. Talagang nagdatingan mga eleven thirty. Sabay-sabay. Ubos ang baboy namin mga ka-farmer. Sagad. Ang ulam namin ay mugmug na naman. Oh. De kasi dapat may anim na kilo pa. Yung anim na kilo na tangay nung rider eh. So, tapos may nag-take out na one and a half. So nabawasan tayo ng uh, seven and a half kilo. Ayan. Pero sixty kilos yan, baboy natin. Uy, nakaka-farmer na oh. <laughs> Thank you ha, thank you. Basta kailangan yung tulong. Andito naman ako para ano man maibigay nating tulong sa kanilang landscaping ano, business mga ka-farmer. Ayan. Eh, napakabait din naman ng, ng mag-asawang ito. Ayan. Thank you. May laman ba? Wala. <laughs> Parehas tayo.
Uso lang lahat ngayon yan, may laman lahat.
Uso nga, uso, uso.
<laughs> Salamat.
Thank you, thank you. Solved daw eh. Solved daw sina Jonathan.
Dito, anong table yung sa kabilang kubo?
Ay, yung nine and ten. Ay, eleven. ten, eleven yan. Ayan oh. Unang dumating, huling aalis. Kadog Show T V. Jonathan De Belen.
Salamat! Ang sarap nung...
Siya po si Jonathan De Belen na laging sinashoutout ni na Nanay Conching na hindi makakalimutan. <coughs> Teka. Camping site.
Harvest Hills!
Harvest Hills.
Harvest Hills Family Farm.
Harvest Hills sa Nasugbu, Batangas.
Nasugbu, Batangas.
Yung mga mahilig sa camping dyan, search nyo lang Harvest Hills. Napakagandang lugar.
Yes, thank you.
Oh, di ba?
Oy, ano mo? Sinashout mo si Lord.
Si Lors.
Sabi
Ah, Tita Lors, hello! Lorelai de Belen
Shout out!
Ayan.
Punsalan, hello!
Lors de Belen. Ayan. Thank you.
Thank you.
Ingat. Ay, salamat.
Ito, babalik kayo. Babalik kayo dito.
Thank you, Kafarmer!
Ay, babalik ako, babalik ako.
Ayan, apat na sasak-, tatlong sasakyan po yan.
Malapit lang eh.
Thank you, thank you.
Oh.
Thank you.
Tito Romy, kita doon tayo.
Si Brother Jonathan po ay naghatid lang ng aso. Apat na araw lang yan dito. <laughs>
Bye!
Naghatid lang po siya ng asong twenty thousand dollars ang presyo. Grabe. French Bulldog daw mga farmer. Tapos uh, libre ang ano, ang kanyang ticket, libre ang kanyang accommodation. Oh, saan ka pa? Sarap buhay. Naghatid na ng aso, nakabakasyon na, libre pa ang lahat. <laughs> <laughs> May pang-gimmick, may pang-gimmick pa.
May pambayad, may pambili pa ng lechon.
<laughs> Ayun, thank you.
Thank you.
Oh, saan ka pa?
Thank you. Utang muna sa mga pasalubong.
Walang problema, walang problema. Ayan.
Sa mga kids. Utang muna mga kids.
Thank you, thank you.
Bye!
See you on January.
See you January!
Oh, dog show po dito sa Araneta. Andito sila. <laughs> Galing, galing. Ayan. Ah, uh, ano po tayo ngayon? Sold out. Hmm, sina Romel, mugbog na lang ang inoffer ko. Ayan, kainin mo na. Walang problema. Oh. Tapos yung ating raffle, ayan. Bigla akong pinatulong sina Jomar, biglaan. Mm, Nel, Nel, pasok ka na. Ayan. Mm. Oy, kanino to? Oh. Ay. Oh. Ayos na. Hindi natin in-expect mga ka-farmer na ganun. Wala na, matamlay na eh. Pero kung gaano man kahirap yung bitaw ng Agosto sa atin, ay <clears throat> oh, gano'n naman ka-welcome yung ating uh, September. Oh, maraming salamat. Unang-una siyempre sa Panginoon. At pangalawa siyempre sa mga pumunta at mga ilang beses nang pumunta rito. Ayan, sa The Belen family, kay Ka-Farmer Jonathan, thank you. Harvest Hills, ayan. Oh. Thank you, thank you. At shout out pala kay Brother Maynard Villones. Ayan brother, siya yung maghahatid ng iyong uh, munting pasalubong sa iyo. Oh, ayan. Malapit lang sa iyo. Di na kita pinagdala ng dried fish kasi allergic ka sa maalat eh. <laughs> Sabi ko, chili crab na lang at uh, ka-farmers. Ayan. <laughs> Thank you, thank you. Ayan, gamit po ang kubo natin ngayon. Dalawang grupo, thank you naman. At uh, nagamit ang ating kubo. Tatlong kubo, gamit po yan. Ginamit yung tatlong kubo ngayong araw. Tatlo pala, isang dalawang kubo. O, basta yan, lahat yan. Thank you! See you! Ingat! Yan, Kadog Show T V, Jonathan De Belen. Mm. Ay, wala nang tubig. May tubig pa ba? Tapos ayan, gusto ko palang uh, pasalamatan si Mama Gemma Musni. Ayan, marami pong salamat sa pag-order ng lechon. At syempre, happy happy birthday sa kanyang special mommy. Ah, uh,
Na si Tita Josefina at Lourdes. Ayan, maraming marami pong salamat. Happy birthday po. eighty-three. Wow! Matanda pa po kayo sa aking nanay. So ayan, happy birthday po. At enjoy your day. Ayan, at kay Ma'am Majema naman, uh, see you on sometime December. <laughs> Ayan. Ayan, thank you po sa suporta at syempre sa pag-order po ng lechon. Ayan, bago tayo magtapos mga ka-farmer, ay pikit muna ako saglit. three o'clock, mag, magla-live pa kami. Kaya lang, ah, hinihintay namin yung in-order namin sa S N R na pizza. May nagbigay po ng pangpamerienda. So, sabi ko, order mo na lang apat na box na pizza. So, ayun. Inantay namin. Hindi na kami kumain ng lunch. Ubos ang uh, lechon. Si mama pala nag... Si ate na, ngayon ko lang din nabasa yung message. Nagkikrave daw ng lechon. Sabi ko, tekla ko. Tapos, sagad to the bones. So, ayan, next week na lang. So, ayan mga ka-farmer, hanggang dito na lang po. At uh, uh, maraming salamat sa mga pumunta. At uh, syempre, papasalamat tayo sa blessing. Unang-una sa Panginoon. At uh, ayun, yung kubo natin nagagamit na. Sana magtuloy-tuloy ano, uh, magamit natin to kasi sayang naman po kung hindi naman magamit. So yan, maraming salamat at magandang buhay. See you. Uh, ci vediamo la prossima uh, settimana. Okay? See you next week. <laughs> Tama ba yun?